Magandang araw sa ating lahat. Nais ko pong pasalamatan ang Diyos na may gawa ng langit at ng lupa dahil sa biyaya na ibinibigay niya sa ating channel. Ako po ay nagpapasalamat sa aking mga subscribers sa patuloy ninyong pagsuporta, at pag-share ng salita ng Panginoon sa pamamagitan ng mga video na ito. Salamat sa pagpapagamit ninyo sa Panginoon ng inyong oras, at panahon sa pag-share ng ating mga video, lalo na ang video natin na pinamagatang, The Only Way to Go to Heaven, na siyang main goal ng channel na ito, na ma-share ang simple at libreng paraan ng kaligtasan na binigay ng Diyos, upang sa anumang oras na tayo ay dapuan ng kamatayan, sigurado natin na sa langit ang punta ng ating kaluluwa. Tayo po ngayon ay may one thousand two hundred thirty subscribers, at patuloy na magdadagdag sa tulong ng Panginoon, at sa tulong din ninyo. Sa mga bago sa aking channel, click nyo lang po ang subscribe button sa baba, para ma-notify kayo sa ating mga bagong uploads. Muli maraming salamat sa inyong lahat, pagpalain nawa kayo ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga salita sa mga video na ito. Umpisahan na natin ang ating pag-aaral. Ang passages na katulad ng Hebrews thirteen verse eight, ay malinaw na sinasabi na ang Diyos ay hindi nagbabago, kahapon, ngayon, at magpakailanman. Ngunit sa ibang passages naman katulad ng Exodus thirty-two verse fourteen, ay nagsasabi naman na ang kanyang isip ay nagbabago. Sa pagpapatuloy ng ating pag-aaral sa Biblia, bibigyan natin ng linaw ang malinaw na isyo na nagdudulot ng kalituhan sa maraming tao, at ito ay tungkol sa isang Diyos na hindi nagbabago. Ngunit nakita rin natin sa ibang passages na nagbago siya ng isip paminsan-minsan, kaya paanong ang Diyos na di nagbabago ay nagbabago ang isip? Ang mga kalaban ng Biblia na nagsasabing huwag itong paniwalaan dahil ito ay maraming errors at kontradiksyon sa mga pahina nito. Kung totoo ang claim nilang ito, maaring hindi nga ito ang salita ng Diyos, dahil ang Diyos ay hindi maaring magsinungaling. Isa sa mga sinasabing kontradiksyon na ito ay galing sa passages na kung saan ang Diyos ay di nagbabago, samantalang sa ibang passages ay sinasabing siya ay nagbago ng isip. Halimbawa nito ay ang passages ng Malachi three verse six, Numbers twenty-three verse nineteen, at Hebrews thirteen verse eight, Malachi three verse six, sapagkat akong Panginoon ay hindi nagbabago, kaya't kayo, o mga anak ni Jacob ay hindi napapahamak. Numbers twenty-three verse nineteen. Ang Diyos ay hindi tao, na magsisinungaling, ni anak ng tao na magsisisi. Sinabi ba niya at hindi niya gagawin? O sinalita ba niya at hindi niya tutuparin? Hebrews thirteen verse eight, Si Kristo ay siya ring kahapon, ngayon, at magpakailanman. Sa mga passages ng librong ating binasa, inaangkin ng Diyos na hindi siya nagbabago. Siya ay pareho noon, ngayon at magpakailanman. Gayunpaman sa ibang passages tulad ng Exodus thirty-two verse fourteen, Jeremiah twenty-six verse thirteen, at Jonah three verse ten. Siya ay nagbago ng kanyang isip, at siya ay nagpasya na huwag sirain ang ilang mga tao at mga bansa. Exodus thirty-two verse fourteen. At nagbago ang isip ng Panginoon sa masama na kanyang sinabing gagawin niya sa kanyang bayan. Jeremiah twenty-six verse thirteen. Kaya't ngayoy baguhin ninyo ang inyong mga lakad at mga gawa, at sundin ninyo ang tinig ng Panginoon ninyong Diyos, at babaguhin ng Panginoon ang kanyang isip tungkol sa kasamaan na kanyang ipinahayag laban sa inyo. Jonah three verse ten. Nang makita ng Diyos ang kanilang ginawa, na sila'y humiwalay sa kanilang masamang lakad, nagbago ng isip ang Diyos tungkol sa kasamaan na kanyang sinabing gagawin niya sa kanila, at hindi niya yun ginawa. Ngayong nabasa natin ang mga passages na ito, totoo nga ba na may kontradiksyon dito? Talaga bang ang Diyos ay pabago-bago? Ang pagkalito ay nagsimula sa maling pagkaintindi ng God's nature. Habang ang Diyos na matuwid at banal, hindi matitiis ang kasalanan, at sa kalaunan ay parurusahan ang kasalanan ng kamatayan. Siya ay mahabagin din, maawain, at mabait ng mahabang pagtitiis, at sagana sa kabutihan at katotohanan. Handang patawarin ang mga tumalikod sa kasalanan. Gayunpaman, hindi ito nagpapakita na ang Diyos ay nagbabago sa kanyang natural na ugali. Habang ang Diyos ay nagbabago ng kanyang isip, batay sa kung anong ipinasya nating gawin tungkol sa kasalanan, hindi ito nangangahulugang nagbago ang kanyang karakter. Sa katunayan, ang pagiging maawain ng Diyos ay nagpapatunay lamang ng kanyang ugali. Sa katunayan, dahil sa ang Diyos ay maawain, ay handa niyang patawarin ang mga taong tumatalikod sa kanilang mga kasalanan. Ang ganitong pag-uugali ng Diyos sa maraming kaso, ay isang tinig ng kahabagan, at awa mula sa mapagtiis na Diyos na umabot sa mga tao na nangangailangan ng biyaya. Huwag sana tayong magkamali na ang biyaya ng Diyos, ang pagiging maawain ng Diyos, ay isang pagbabago ng kanyang pagkatao. Sa halip, dapat tayong magpasalamat na handa siyang patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at hindi para sirain ang Diyos na hindi nagbabago, noon, ngayon, at magpakailan paman. Kaya ang sinasabing kontradiksyon na ito, ay tulad ng madalas na nangyayari sa hindi pagkakaunawa ng banal na kasulatan, at ng pagkatao ng Diyos. Ang Diyos ay nagbabago ng isip batay sa kung ano ang ating pasya sa ating mga kasalanan, ngunit, ito ay hindi sa anumang paraan, na ang Diyos ay nagbabago sa kanyang pagkatao. Ang pagiging mahabagin ng Diyos ay nagpapatunay lamang ng kanyang katauhan. Dahil sa maawain ang Diyos, siya ay naaawa sa ating mga tao na makasalanan, at ang Diyos na mahabagin ay handang patawarin ang mga taong tumatalikod, at humihingi ng tawad sa kanilang mga kasalanan.
Ang Diyos ng Biblia, ang may gawa ng lahat ng mga bagay ay napakabuting Diyos. Kaya para sa mga taong walang oras para siya ay tanggapin bilang Diyos ng kanyang buhay, ay ito na ang tamang oras para tanggapin siya. Ito ang araw at oras ng iyong kaligtasan. Isa pa sa isang kwento sa Biblia ang sinasabi nilang mayroong kontradiksyon ay ang paglaya ni Jehoiakim, isa sa mga naging hari ng Juda. Isa sa kanilang mga katanungan ay ganito: anong araw o petsa ba talaga ang paglaya ni Jehoiakim? Ikadalawamput lima ba o ikadalawamput pito ng ikalabing dalawang buwan? Makikita natin ito sa aklat ng Jeremiah at Second Kings. Jeremiah fifty-two verse thirty-one. Nang ikatatlumput pitong taon ng pagkabihag kay Jehoiakim na hari ng Juda, nang ikadalawamput limang araw ng ikalabindalawang buwan, si Evil-Merodach na hari ng Babylonia, nang unang taon na siya ay maging hari, ay nagpakita ng kabutihan kay Jehoiakim na hari ng Juda at kanyang inilabas siya sa bilangguan. Second Kings twenty-five verse twenty-seven. At nangyari, ng ikadalawamput pitong araw, ng ikalabindalawang buwan ng ikatatlumput pitong taon ng pagkabihag ni Jehoiakim na hari ng Juda, si Evil-Merodach na hari ng Babylonia, nang taong siya'y magsimulang maghari, ay pinalaya sa bilangguan si Jehoiakim na hari ng Juda. Makikita natin na magkaibang petsa ang sinasabi sa dalawang aklat. Dahil dito, maraming naniniwala na ang mga passages na ito ay magkasalungat, dahil tila sila ay nag-uulat sa magkaibang araw ng paglaya ni Jehoiakim. Ngunit ang magkaibang passages na ito ay mas nagbigay ng maraming detalye upang mas malinawan ito. Sinabi ni Jeremiah, na noong ikadalawamput limang araw ng ikalabindalawang buwan, ang hari ng Babylon, ay inilabas siya ng bilangguan, samantalang sa Second Kings, si Jehoiakim ay pinalaya sa ika twenty-seventh day. Kung i-analyze natin ng mabuti ang mga ito, makikita natin na sa twenty-fifth day ay ibinigay ang decree para i-release si Jehoiakim. Gayunpaman, hindi talaga siya napalaya hanggang makalipas ang dalawang araw. Ang ganitong practice ay nangyayari din kahit sa panahon natin ngayon. Kailangan na ang mga papeles ay dapat munang suriin at mapatunayan na ito ay totoo. Ang dalawang araw ay sapat ng oras para sa prosesong ito. Kapag pinagsama natin ang dalawang passages, ay malinaw na makikita natin na wala talagang kontradiksyon ang dalawa, bagkus, ito ay nagbigay pa ng mas marami o malinaw na detalye sa kaganapang ito. Kaya sa records ni Jeremiah ay ang araw kung kailan ibinigay ang decree ng paglaya ni Jehoiakim, at sa Second Kings naman ay ang tunay na araw na siya ay lumabas ng kulungan. Gaya ng aking naunang sinabi, kapag may taong pinalaya sa bilangguan, ay kailangang maglaan ng oras upang maproseso ang mga papeles nito, at ang dalawang araw ay sapat na.
Kaya walang rason na pagdudahan natin ang Biblia, dahil ito ay totoong salita ng Diyos. Si Jehoiakim ang binigyan ng proklamasyon na e-released, at makalipas ang ilang araw, siya ay tuluyang inilabas sa kulungan. Kung bago kayo sa aking channel, click nyo lang po ang subscribe button sa baba. Follow nyo na rin po ako sa aking Facebook page, ang name ay Mahaphir T V. Kung nagustuhan nyo ang topic nating ito, click the like button, and don't forget to share the word of God. Muli, maraming salamat sa aking mga taga-suporta, sa aking mga subscribers, at sa ating Panginoon. Pagpalain nawa kayo ng salita ng Diyos sa mga video na ito. Hanggang sa muli, God bless.